Magandang araw! It's Mommy Ray again. So, ito yung kaganapan namin ngayong araw na ito. Yan. So, ayan, kasama namin si Papa kasi siya ay magpapa-lab test kasi every 3 months nagpapa-lab test siya. Yan, nag-ayos pa ng short. Every 3 months yon para ma-monitor yung kanyang mga, alam mo na, mga sakit, charis. So, ayan, tapos may ubo din siya, kaya kailangan din siyang mabigyan ng gamot dahil alam niyo naman kapag tumatanda na, yung ubo kailangan gamutin, ano. So, ayan, dito na tayo sa taas namin. Tayo ay palabas na sa ating barangay. So, buti na lang, walang masyadong mga nakapark sa gilid kasi minsan nag-e-S yan sila mga day. Uy, ang hirap maglabas. Kapag naka-S, pwede isang way lang. Charis. So, ayan. Ayan. Ayan na ang ating palabas papuntang barangay. So, ayan. So, yung pwedeng wala namang problemang mag-park kasi nga maunawaan natin na nasa looban naman tayo. Pero wag naman pa-S, mga ateng. Ang hirap ha. Kapag pa-S, mayroon doon sa kabila, mayroon pa doon sa kabila, ang hirap. So, ayun. So, ayan, yun na nga, na-share ko lang din. So, ito na yung Aboitiz. Ito magiging gate 5 yan, ano. So, magiging, kami, pwede naming ma-access yan papuntang outlet. So, kapag nagawa yan, so, ang sarap sigurong mag-walking-walking or jogging-jogging, ano, dun sa may outlet. So, ito yung outlet. So, maraming tao dito tuwing umaga, tsaka hapon, kasi maraming trabahador, mga taga-Aboitiz. So, ayan yung laging maputik dito kasi nga, dito dumadaan yung mga heavy equipment ng Aboitiz. Kaya sobrang putik dito kapag tag-ulan. So, ayan. Sana lumawak soon yung ating, ano, kalsada kasi medyo mahirap din. So, ito naman yung barracks ng Aboitiz. Dati poultry yan ng mga manok, ngayon barracks na siya ng Aboitiz. Tas yan, poultry yan ng, ano, babuyan. Functional pa din hanggang ngayon. Ang laki niya, ang haba niyan, hanggang dun yan sa may dulo, dun sa may boundary ng ilog. Ayan. Yan. So, maliit lang yung kalsada namin. Kaya ang hirap din kapag ka maraming naglalakad. So, ano din, risky. Kaya yung mga nagja-jogging, risky din talaga. So, ito, nandito na tayo sa highway. So, mabilis lang. Sobrang bilis lang naman palabas sa papunta at papasok sa may amin. So, ayan, antay lang tayo ng, ano, ng safe ng ating pagtawid. Ayan. Tsaka tayo pumasok. Sobrang dami na ding sasakyan ngayon. Ang bilis na mag-traffic, dati kakaunti. So, ito yung ini-e-bike ko noong naka-e-bike pa kami. Tas yan, shout out dito kay Kuyang traffic enforcer, oh. Ang galing-galing yan mag-traffic enforcer. So, ayan. Dito na tayo sa Malvar exit. So, dito, lagi ding traffic kasi tatlong school lang nandito, ang Central, at ang Immaculate, at ang Southgate sa amin. So, yung dalawang school na Immaculate at Southgate, parehong private yun. Kaya ang dami. Dito naman sa Central, ang dami din pumapasok.
Yan, central kasi ng Malvar yun. So, yan, kaya dito, laging traffic. Tapos, nung dumami yung traffic enforcer, na-lessen yung aksidente. Kasi dito, dati parang, ano, lagi nang may aksidente. Nung nagkaroon ng traffic enforcer sa mga papasukan, mga kanto-kanto, ayun, na-lessen na yung, ano, yung aksidente. Kahit dyan dito sa Southgate, dyan, nako, laging ng motor at ang kotse, nagkakaanuhan at ang motor ang bilis. Ngayon, hindi na siya nangyayari. Ilang months na ding hindi nangyayari. So, nandito na tayo sa school ng anak ko. Ito ay old building. Dati dito sila. Tapos ngayon, may malaking building na doon sa likod. Nandun yung mga classroom nila. So, waiting lang tayo na maalis yung isang sasakyan doon sa may harap para tayo makaisod, para yung susunod na papasok sa likod ay makabuelo din siya dito sa may harap. So, waiting lang natin yan. Wala si Ate Marieta. Lagi nandito yan si Ate Marieta pagka nandito ako. So, ayan, ayan. O, yan ay bubuksan ko lang ang mga bata dahil naka-child lock. Kasi nga, for their safety, dahil yung dalawa kong anak ay sobrang kukulit. Super kulit. Kung hindi to naka-mute, ay narinig nyo na ang mga boses ng mga yon. Tapos, tapos na kami. Ayan. So, drop lang talaga. Yan. Lalabas na ulit tayo. So, ayan naman yung ano, high school building ng Southgate. Kasi ang Southgate ay nag-o-offer from nursery to grade 12. So, dyan sa building na yan, high schools, grade 7 to 12. Tapos yan yung mga tarpaulin na yan. Ayan. Yan yung pinakaunang building. So, dito sa LM, mga bago lang yun. So, malaki din siya. Kaya laging traffic din talaga dito. So, ayan, wait lang natin din na makapasok tayo doon sa kabilang side. At kami naman ay dediretso ni Papa sa Lab to Go. So, ayan. So, ayan. So, yun o, yan, traffic enforcer. Yan. Nag-a-assist sila kasi dyan. May mga aksidente din na nangyayari dyan. Kasi, ano yun, oh, maliliit na bata yung mga nandyan. So, kaya yan. Kaya kapag nandito, syempre dapat dahan-dahan. Meron kasing ibang rider, ang bibilis naman. Alam ng school yan eh. So, ayan. Buti na lang may mga traffic enforcer. Wala nang masyadong aksidente. So, ayan. Dito na tayo ulit sa highway. Pupunta na tayo ng Lab to Go para magpa-lab test naman si Papa. Para din makuha na namin yung result mamayang mga 11 or 12, bago ko naman sunduin si Chloe. Tapos pa, ano na din kami, pa-check up. So, ayan yan lang yung Lab to Go. So, marami ngang nagtatanong sa akin kung magkano daw nga ang binabayaran ni Papa sa aming, ang tawag dito, lab test. So, yung lab test ni Papa is Chem 12, ay, Chem 10 pala. Chem 10, 1,390 yata yun. Tapos may CBC siya, tsaka yung sa ihi. So, pumatak siya ng 1,900, tapos, di ba, ano siya, senior, discounted siya ng 390, parang ganon. So, naging 1,560 na lang yung nabayaran namin. So, yun, malaking tulong kasi kapag ka nasa ano ka, hospital, napakamahal naman ng mga lab test ng mga hospital. Kaya mas okay dito, mura lang, tapos mabilis pa. Tapos konti pa yung tao. Yan. So, ito yung parking nila. So, kung nag-worry kayo, baka walang maparkingan. Malawak yung parking dito. Hindi nga lang sementado, ano lang siya, graba. Pero, ano siya, hindi naman maputik. Okay din. Ayan o. Ang lawak o. Marami kang pwedeng mapagparkingan. Tapos, ayan. Ayun yung Lab to Go. Nandito din yung kanyang doktor, si Doc Kim Billones. So, yun yung doktor niya. Siguro may ano na, 2 years. So, okay naman si Papa. Ano, highly recommended din si Doc. Kasi may nagtatanong sa akin, "Sino doktor ng papa mo?" Ganyan, ganyan. So, dito yun sa Lab to Go. Monday to Friday yung schedule niya dito. So, yan, may sumalubong pa sa aming aso. So, takot na takot na nga kami dyan sa aso kasi nakagat na si Papa sa aso. So, dyan siya nagka-phobia tuloy sa karayom dahil sa kagat ng aso. Kasi syempre, diabetic na nga siya, tas nakagat ka pa ng aso, di ba? Kabahan ka talaga. Kasi yung mismong pinagkagatan, dun pa siya tinurok. My God. Kaya kami ay kinakabahan dyan. Tapos, ayan, nakarating na kami. Tapos, ito yung kanyang bill. Oh, 1,560 na lang yung kanyang nabayaran. Tapos, tapos na kami dyan. Kami naman din ay umuwi na agad. Mabilis laang kami. Yung muntikan pa madulas si Kuya. Charis. Ayan. So, ito, ano to, Malvar Dialysis Center. So, yan. Kasi yan, traffic na. Pag ganitong oras, traffic na yan. So, waiting kami. So, yan. Mabuti na lang yung kotse, hindi niya inoccupy yung pedestrian lane kasi may mga malimit eh. Malimit mga kotse or yung mga sedan or SUV. Hinaharangan lagi yung pedestrian lane. Kaloka. Pero yan siya, hindi. So, ito lang, nakain ng bus ng kaunti, hindi ako makatawid. Bubuwelo lang tayo kung paano tayo tumawid sa ating kanto. Ito lagi ang aking puna kapag ka kami ay papasok dito sa kanto, lagi nang hinaharangan ang pedestrian lane. Pero ngayon hindi. Good job to this ano, may-ari ng kotse. So ayan. Yan, tawiran din ito. Yan, malimit din dito ang aksidente. Yan, papasok na to sa amin. Medyo maliit din yung kalsada. Mahirap kapag may truck, tapos malaking truck, tapos ano, sasabay ng kotse or jeep. Mahirap.
Kasi sobrang ano, sikip. Tapos sasabayan pa din na ng mga naglalakad na tao, mas mahirap lalo. So ayan, so kailangan mo lang ng patience. Tapos yan, nakarating na kami sa amin, ready to park na. Tapos mamayang mga 12, pupunta na kami kay Doc Billones. Tapos after namin doon, sinundo ko na si Chloe, pumunta na kami dito sa Watson sa tapat ng Lima at naabutan na kami ng ulan kasi bumili kami ng gamot sa ubo. Meron pa naman siya yung gamot kasi nung nakaraan na maintenance niya. So ayan, naabutan kami ng malakas na ulan, sobrang lakas. Tapos ayan, dadaanan ko na lang si Chloe at si Papa dito. Tapos ayan, oh, tingnan nyo guys, sobrang lakas ng ulan talaga naman. Tapos yan, dumaan lang din ako dito sa San Fernando sa nagagawa ng freezer at saka mga ref. Kasi yung freezer ni Mama ay nasira. So dadaanan ko lang siya kung pwede siyang gumawa bukas. So ayan. Dinaanan ko lang siya saglit. Then after nito, ako ay susundo ulit kay Jaden. Tapos sabay-sabay na kayo may uuwi. Thank you for watching!